Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa sakit na diabetic, na ang gamot po niyan ay nandyan po lamang sa loob ng tahanan at inuulam. Ito yung apdo ng bangus. Ito po, mga kaubayan, no, namakyaw ako. Apdo ng bangus. Tapusin niyo ang video na ito, mga kaubayan, at ipapakita ko ng aktwal kung paano po linuluto ang apdo ng bangus na kuwan. Ito, pinakyaw ko po sa palengke kasi kailangan ng ating kaubayan na aking pasyente, dadalhin ko sa kanya. Ito. Itong apdo ng bangus ay sinasabawan po ito. Ibubukod nyo po yung sabaw nyo. Katulad niyan, magluluto po ako ng ulam ko, mga kaubayan. At lilinisan ko muna po ito. Magsisigang po ako ng ulo at lalagyan ko po ng apdo ng bangus. Yung isang apdo ng bangus ay eksakto na po na panggamot sa diabetic yon. Isang inuman na po yon, mga kaubayan. Tignan nyo po at lilinisan ko po ito at magsisigang po ako. Tapusin niyo ang video na ito, mga kaubayan, at pakishare ang videos na ito. Lilinisan ko lamang to, magsisigang ako. Ito, nalinisan ko na ito, mga kaubayan. Isisigang ko po ito. Yung apdo niya, isinama ko na po ito dito. Nandyan na po yung apdo niya. At ito po ang sasabawan ko at yun po ang higupin ko. Sasabawan ko lamang po, mga kaubayan. Saglit lamang po. At iluluto ko po doon. Yun po, linuluto ko na po yun, mga kaubayan. <clears throat> Yung apdo ng bangos, isang inuman na po yun. Isang araw na po yun. Pag ikaw po ay nagmi-maintain ng gamot, sa araw, kung ikaw po ay diabetic at mataas ang diabetic mo talaga, araw-araw ka pong uminom ng apdo ng bangos. Kahit magpalya ka po ng isang beses, basta ilang isama mo po sa sabaw. Katulad noon, linuluto ko po yon. Andun po siya, isasama ko po sa sabaw. Ayun, nakasalang po, mga kababayan. At yun po ang inumin ng isang, ayan po ang ulamin ng isang taong may diabetic. Mabisa po yan, mga kaubayan, kasi pag madalas kang mag-ulam ng apdo ng bangos at diabetic ka, sa araw-araw na uminom ka niyan, yung pait ng apdo ng bangos, pupundo po sa loob ng katawan natin yan. Lalong-lalo na po kung nasa tamang proseso ang pag-inom ninyo niyan. Ang tamang proseso ng pag-inom po niyan, mga kaubayan, ay yung wala pang laman ang tiyan natin tuwing umaga po. Sa umaga po yan. Yan po ang unang-unang iinumin niyan Para kumalat po sa buong katawan natin yan. Kasi ganyan po ang ginawa ko nung ako po ay malakas po ang diabetic ko. Ang taas po ng diabetic ko noon, magasgasan po lamang ako konti. Nakuan, ang tagal, isang taon, 5 buwan kong pinapagaling niyan kahit gasgas lamang po. Magutom lamang po ako konti, makaramdam na ako ng panlalabo ng mata, panginginig na po. At yung nagkakaliskis po ako, pero lahat po yan ay nawala po, pati yung panlalabo ng aking mata, nang dahil <clears throat> sa mga ipinapalabas kong mga halamang gamot na pang-diabetic. Isa na po ito. Itong apdo ng bangus, katulad nito. May pasyente po ako, mga kaubayan, nang sakit niya ay diabetic. At nagsawa na po siya kainom ng gamot araw-araw. Kaya nakiusap po siya sa akin nung nasubukan niya po itong apdo ng bangos, nakiusap po siya sa akin na ibilihan ko daw siya ng apdo ng bangos at i-stock niya sa ref niya. Kaya ito, nag-order po ako sa palengke, yung apdo niya nandyan po. At yan po ang iinumin niya araw-araw. Saglit lamang po, titignan ko, nangangamoy na po, luto na ho yata. Ito, luto na, mga kaubayan. Tignan po ninyo, mga kaubayan, ha, ang itsura niya. Luto na siya. Ito na. Ito na yung apdo ng bangus. Ito na po yung apdo ng bangos. Isinigang ko na po siya at ito po ang ulamin ko. Ngayon, yung apait ng apdo ng bangos nandito na po sa sabaw. Ito, hinaluan ko po ng pechay. Yan. At ito po yung sabaw niya. Yan po, nandito na po yung pait ng apdo ng bangos at ang pait niya po, yung isang apdo, katamtaman lamang po yan. Na pang-maintenance araw-araw pag ikaw po ay diabetic. Ang sarap po ng pait niya. Hindi po masama yung pait ng apdo ng bangos. Hindi po yan nakakalason. Hindi po yan nakakalason, mga kaubayan, kasi gamot po yan. Yung tamis ng asukal natin sa loob ng katawan ay kukontrahin niya po yun. Hindi niya po sisimutin, hindi niya po papatayin, hindi niya po wawalain. Hindi po tulad ng ibang klase ng pait, ng mapapait na papatayin niya.
Yung asukal natin sa loob ng katawan, yung tamis ng asukal natin sa loob ng katawan, kasi hindi po pwede, mga kaubayan, na maubusan, na masaid yung asukal natin sa loob ng katawan. Pag uminom po tayo ng ibang klaseng mapapait, katulad ng mga serpentina, makabuhay, yan po, hindi po namin ina-advise na gamot po sa diabetic yan. Kasi tatalunin niyang, sisimutin niya, tatalunin niya yung tamis, yung asukal natin sa loob ng ating katawan. Sasairin niya po yun, mga kaubayan. Mangingibabaw po yung pait nun na pagpasok sa loob ng ating katawan, hindi po katulad nitong apdo ng bangus na pag pumundo po sa loob ng ating katawan yan at yung asukal natin sa loob ng ating katawan ay hindi po tataas yan. Kundi ibabalance niya po yan kung hanggang saan lamang yung tamis ng asukal natin sa loob ng ating katawan para magkondisyon po. Hindi po tataas yun at hindi din po magkukulang. Ang sarap ng pait. Hindi din po tayo magkukulang ng asukal natin sa loob ng ating katawan. Hindi din po tataas. Ibabalance niya lamang po yan, mga kaubayan. Ganyan po ang kakayahan ng apdo ng bangus na panggamot sa diabetic. Kaya yung mga may diabetic po, nakakilala namin at talagang diabetic po, buhat nung tinuruan po namin at itinuro po namin yung tamang proseso ng paggamit ang apdo ng bangus katulad po nito. Itong mga apdo ng bangus na ito, ito po, yung mga apdo ng bangus na yan, ilalagay nila sa ref po ito. Ilalagay nila sa ref, i-stock po nila. At tuwing mag-uulam po sila, mga kaubayan, kahit anong klaseng sabaw yan, kahit anong klaseng sabaw, sabaw na baka, sabaw na baboy, sabaw na manok, sabaw na isda, basta't may sabaw po, pwede pong haluan ng apdo ng bangus. Kasi yung pait niya po, nandun na po sa sabaw. Pag ulam na po natin, inuulam na po natin yan, ginagamot pa po natin yung ating karamdaman sa loob ng ating katawan, mga kaubayan. Hindi po tulad ng iba Yung iba naman nating mga kaubayan ay ilinalagay nila dun sa ref yung purong apdo at pinapatigas po nila at iniinom po. Nung una, ganun po ang mga proseso na ginagawa namin. Kasi meron tayong mga kaubayan na ayaw malasaan yung pait ng apdo ng bangus. Kaya lang, nung napag-aralan naming maigi, ay hindi po, binago na po namin yung pamamaraan ng pag-inom ng apdo ng bangus. Kailangan po maluto po yan. Maluto pa po yan para sigurado na yung mga bakterya ay mapatay niya po, mga kaubayan. At hindi din po mamamatay yung bisa ng apdo ng bangus kahit maluto po. Nandun pa rin po yan, mga kaubayan. Ganun po ang proseso ng paggamit ng apdo ng bangus. Ganyan lamang po yan, mga kaubayan. Yung isang apdo ng bangus, ito, eksaktong ulaman ko na po ito. Tingnan po ninyo, mga kaubayan, no? Yan, oh. Eksaktong ulaman ko na yan. Yan. Oh. Ibinukod ko po yung ulam ko at hindi ko po isinasama yung ulam ng aking pamilya kasi hindi naman po sila diabetic. Kaya ibinubukod ko yung aking ulam, mga kaubayan, kasi nasanay na po ako niyan. Buhat nung ginamot ko yung diabetic ko. Sana po ay may naunawaan ninyo. May naunawaan kayo sa aking ibinahaging videos tungkol sa apdo ng bangus. Marami pong salamat.